Good morning guys! Alright, so ngayong araw ay singit ko lang tong vlog na to dahil uh, meron tayong pupuntahang masayang event ngayong araw. Ito yung mga uh, karera dito sa... Uso-uso actually ito, napakasikat na karera dito sa Nueva Ecija, bandang Bulacan din actually ginagawa to. Ito yung karera ng mga kalabaw. At yan, ang pupuntahan natin dito sa Gapan, Nueva Ecija. So tara, uh, punta tayo ng Barangay Mahipon. Ayan. Punta tayo ng Barangay Mahipon dito sa Gapan City, Nueva Ecija. Kasi nandun daw yung karera ng mga kalabaw. First time kong uh, ma-witness ang karera ng kalabaw. Woo! Good morning! Bawal mag-helmet! <laughs> Boss, Barangay Mahipon na to? Saan kayo yung karera ng kalabaw?
Eh, diretso na dyan, boss. Pag na maraming tao dyan.
Maraming tao dyan. Ah, okay. Try lang.
Ah.
Ah. So yun, uh, Barangay Mahipon na tayo. At uh, malapit na tayo sa karerahan ng kalabaw. First time kong ma-witness ang karera ng kalabaw. Exciting to. Um, hindi ko alam kung ilang oras yung karera, <laughs> pero tara, silip-silip lang tayo dyan. Meron pang naka M sixteen. Barangay Mahipon! Ito na yung bungad.
Ayan yung bungad ng karerahan ng kalabaw. Sa part na yan. Ayos pala to, no? Talagang ganito yung pagpiesta dito. Meron silang chariot. Hindi, hindi sila mismo sasakay sa kalabaw. Ayan, nakita nyo sa drone shot, initial drone shot natin dito, napakadami ng tao. Saka banda sa may bungad, doon yung talagang parking area. Pero dito rin sa may gilid, mismo ng racetrack, meron din mga nakaparking mga jeep, mga ganyan, motor. Hindi ko inaakala na ganito ka sobrang kasikat. Alam ko pag piyesta ginagawa to, pero hindi ko alam na ganito pala ka, katindi itong, itong karera na to, no?
Ayun o. Paliwanag, makikita natin siya.
So sa ngayon, anong oras na ba? Mga alas diyes na siguro ng umaga. Tinitignan ko kung hanggang anong oras.
twenty-two percent pa lang.
I think mamaya pa yata magsisimula to kasi parang may parating pa daw na magpa-practice. So bago pa man pala sila magkarera ay tinitrain muna yung mga kalabaw dito. Kumbaga parang pinapakita mo sa kanila yung daan, mga ganon.
Saka po pinapainit.
Al- alam mo yun, parang kinukondisyon muna yung kalabaw.
Eh, dyan mo lang kami pag-shoutout eh.
Oh, shoutout ka. May shoutout daw tayo mga tropa natin.
Shoutout po kay Delta Barian, Palomo.
Oh, shoutout dito, dito.
Oh. Shoutout po kay Vice De La Cruz. At shoutout din po kay Delta Barian.
Shoutout kay Delta Marian, kay Yankee, kay Lucky Boy, kay Taltado.
At at Napole.
Doon, sa Luyos.
At ano, Yankee.
Magaling sa Leon.
Oh, sige ikaw.
At shoutout sa may maglalaban mamaya kay Delta Barian sa kay Poke ng Tagulod.
Boto ko po dyan ay
Napole.
Ah.
Talentado. Yung boto ko po dyan, Talentado, Delta Barian, Yankee, Lucky Boy.
Okay na.
Di po.
Okay na.
Thank you. Thank you po.
Alright, alright. Alright, parking muna tayo dito. Ang dami na, lalo nang dumaming tao rito. Alright, hanap muna tayo makakainan. Gutom na ako. Wala pa eh. So maghanap lang tayo ng mga... Paano ba piniprepare itong mga kalabaw na to? Ayun, mga kainan dito. Pares. Dabok si ate. Ito na yung mga kalabaw da. Ayun yung mga kalabaw. Ayun sa gilid. Ito yung mga sasakyan ng mga riders ng kalabaw. Mga racer. So meron silang chariot na ganito. Hindi sila sasakay. Ang buong akala ko pag karera ng kalabaw ay sila mismo yung sasakay dun sa... Sila mismo yung sasakay sa kalabaw. <laughs> Yung pala hindi.
Ito yung racetrack nila. Ito yung pinakabungad ba? Pinaka-gate. So hindi ko alam kung gaano kalapad to. Pero malapad din siya eh. So pwedeng may entry dito na one, two, three, four. Siguro mga apat na racer. O siguro mga ganun, mga apat. Sabay-sabay sa isang karera. Number twenty-nine, twenty-eight. Ito yung mga pangkarerang kalabaw. Ganito kalala. Oh, tangkad ah. Tatangkad pala na ito. Mas malaki kumpara dun sa mga nakikita nating mga kalabaw sa bukid. Halatang kinukondisyon yung mga yan bago ikarera. At yung mga iba, ito ang dami oh. Ito ang dami niyan. two, four, six, seven, pito. Sa, siguro sa isang mayari na ito. Kasi isang set yan eh. Ayan. Tapos dito iba, iba. Meron silang dalawang dala. Parang inahitan pa yung kalabaw. Inaahitan din pala yun bago ikarera. First race tapos na. Number nine tsaka number twenty-six. I think nanalo yung number nine. Ang laki ng agwat actually. Napakalaki ng agwat. So ang style pala dito, dala-dalawahan. Hindi, akala ko apat. So dala-dalawahan pala yung magkakarera. So pares-pares kumbaga. So kung sinong ima-match doon sa isang kalabaw, yun, yun yung maglalaban, yung dalawa na yun. Pero napakaraming entries. Nakita ko kanina yung quadra dito sa gilid, tsaka doon sa may parking area. Ang dami, meron pang may dalang walo ata, walong kalabaw, grabe yun. Kahit yung pangalawang race supposed to be, uh, yun yung pangalawang kuha natin ng drone shot, kaso nga lang na-disqualify yung isa dahil tumalon. <laughs> Ang ginagawa nung isa, hala! Tumalon na. <laughs> Tumalon na, nauna na. <laughs> Ala, nauna na. <laughs> Mukha siyang loko-loko ngayon doon, tumatakbo mag-isa. <laughs> So naiwan to. So ibig sabihin, ito na yung panalo. Lumundag siya sa kwadra. <laughs> Meron palang ganun, talagang hindi mo makokontrol pala talaga yung baka ano, pag nagwala na siya, dire-diretso ng takbo yan. So ang gagawin natin, lapitan natin yung starting point nila doon. Kasi nagpapalipad ako ng drone, ang tagal pa pala mag-umpisa, so nasasayang yung battery natin, naka-hover lang siya. Sabi sa akin ay huwag masyadong lumapit daw, baka daw magwala yung baka, tatakbo-takbo kung saan, baka mabangga tayo. <laughs> Iba, ibang klaseng adventure to. Gagawin natin yun. Hindi racing ng motor to, racing ng kalabaw. Tara! Ito na, malapit na tayo sa dulo, yung kwadra, kung saan sila nag-uumpisa uh, magpatakbo.
Maghanap lang tayo ng masisilungan ng init. Ayokong lumapit dun, no? Baka may banggay tayo ng kalabaw dyan. <laughs> Ito siya, oh. Yan. Ay, hindi tayo, hindi natin naabutan sa pagpapalipad ng drone. Ah, gano'ng kahaba yan?
four hundred ata yan.
four hundred meters?
Yung karera natin.
four hundred.
four hundred.
Oo. Alright, four hundred uh, meters. Itong karerahan. four hundred ten, thank you. Ayan. Yung mga security dito. Ito may bagong entry. Yung dalawa na yan. Kanina yung last na nakuna natin, tatlo. Tatlong kalabaw yun, kakarera. Pinipwesto yung mga kalabaw bago tumakbo. Ito.
Ito po, guys. Dito.
Paka-exciting naman na ito. Ayan. one, two, three, four, five. Lima. Limang slot yun nandito. Yung mga kalabaw na to matatangkad guys ha. Hindi lang, hindi, hindi yung parang nakikita natin sa bukid. Parang hy-, parang hybrid na kalabaw <laughs> yung mga to.
Papanoodin mo.
Ang katakot lapitan eh. So may nakita akong uh, ginagamit sila. Yun sa gilid, tinutusok yung gilid ng kalabaw. Tinutusok yung gilid ng kalabaw para siguro bumilis, imbes na paluin siya, parang ginagawa sa mga kabayo. Tinutusok.
Gumaganon pa kami.
So ano pala yung tinutusok na ganun?
Yung pangkuryente po.
Kuryente.
Opo, yung hindi po, yung battery nandito po sa mga bag nila.
Kinukuryente pala yung kalabaw. Sa gilid. Oo.
Tapos meron pong kuryente.
Para bumilis yung kalabaw, ano?
Tinatakot. Yung sumisigaw po.
Oh, yun. Akala ko ano lang yun, to stick. Yung pala kinukuryente para bumilis yung takbo. Gaya na sabi ko, imbes na paluin, kasi usually ganun ginagawa, di ba? Pinapalo. Eto kinukuryente. Huwag, ground lang naman yun. <laughs> Yung kalabaw para bumilis tumakbo.
Ay, makikita.
Exciting. <laughs> Nakakaloko rin pala tong karera na to, ano? So mamaya, babalik tayo. Uh, in the meantime, iwan muna natin itong mga bagong tropa natin dito. Oh, high five!
Owen. Joshua. Joshua. Maki.
Si Maki, Owen, saka si Joshua.
Ay, si Budoy po. Si Budoy. Ayaw po. Ayaw po.
Si, si Budoy, ewan pakilala.
Ayaw.
Si Mister Pogi.
Sa F B ba yun, kuya?
F B saka YouTube.
Ano yung pangalan kuya?
MIKETV, hanapin mo. Yung nakatayo sa motor. Oh, balik ako mamaya, pa-charge na ako. Alright, so pa-charge muna tayo. Saglit lang to. Ah, hanggang alas singko daw yata sila or alas kwatro, depende kung gaano kabilis yung, yung karera.